Hello guys! Good evening! Good evening! Tingnan niyo ang buong kuwait guys! Ito nang na nangyari guys! So missing Grabe! Hindi na nakikita yung daanan guys! Pati kapitbahay bahay! Yung ilaw na lang nakikita! Oh my God! Ayan na! Grabe guys! Ang kapal ng ulap! Ito na yung magiging snow! Ang ako guys. Ayun guys, may sasakyan na dumaan guys. Ang ang hina. Grabe. Ayun guys. Buong kuit guys, kanina pa to guys, magtutu hours na. Ayan, ang update dito sa Kuwait. Grabe ang lamig. Parang may may pumapatak na maliliit na tubig sa snow na to. Oh my god. Grabe, nandito ako guys sa rooftop guys sa may kwarto namin guys. Ayan guys, nakikipag-video muna ako sandali guys. Ayan, ayan. Charing! Andito ako sa bintana! Hello! Ayan. Ayan guys. May duma na sa sakyan. Ayun.